Nameet din ni Paulo Avelino ang ilang Chiu family. Naglalabasan ng mga ilang larawan ngayon. Kasama nag-dinner sa Brisbane, happy na happy ang KimPau sa bakasyon nila. Layag na layag hindi lang sa Cebu. Ipinakilala pati na rin sa mga relatives sa Australia. Ipinasok na nga talaga si Paulo Avelino sa pamilya Chiu. Samantala, galit na galit naman ang mga bashers kay Kim Chiu sa patuloy na pagiging malapit nito kay Paulo Avelino. Lahat ng panlalait ay sinalo na. Pinipilit pa rin kasi ng lahat na si Janine Gutierrez kahit may nobyo na ito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento ng fans, grabe yung word na nagparetoke daw si Kimmy. Kahit hindi naman totoo o walang katotohanan. Noong nasa Pinoy Big Brother, kasi siya ay chubby face. Kaya napagkakamalan na nagpaayos ng mukha. Pero obvious naman na natural na natural. Sadyang nagpaganda kasi siya ng pangangatawan. Gano'n naman kapag nag-workout ang isang tao. As in pati face, mababago rin. Ninipis ng bongga. Kaya nga napaka-sexy rin ng pangangatawan niya. Grabe lang ang glow up ni Kim Chiu. Walang retoke sa ilong. Pansinin ninyo lahat ng kapatid niya. Matatangos ang ilong, magaganda at gwapo. Palibhasa kasi, inggit sa ganda ni Idol. Pati sa career at love life, lahat ay sinisilip na. Walang pinapalagpas.